Kong Bonnie, good afternoon.
Good afternoon. Salamat. At uh, natsyempohan kita kahapon nang alam ko nasa Bicol ka. Pero nung tumawag ako, nasan ka?
Mm. Eh, sakto on the way na po dito. Eh, alam mo naman tayo dito sa Kongreso, kahit na recess, patuloy pa rin, may mga hearings. So, sakto rin po.
So, nung nag-request ako sa'yo, yung appearance mo ngayon,
Eh, syempre, matik na yan. Diba?
<laughs> para magbigay tayo ng update sa ating mga kapatid na riders at hindi lang sa kanila, sa mga motorista.
Oo nga.
Naalala mo ba nung bagong upo tayo, ano yung mainit na issue?
Of course, naalala natin, discrimination po. Palagi natin pinag-uusapan. Actually, nabanggit niyo nga, pagkaupo natin, twenty twenty-two, naalala ko, every time na may hearing, every time na may meeting with the P N P, nabibring up po natin itong checkpoint na to. At palagi nilang nasasabi, meron silang rules of procedure na sinusunod.
Na yes, but the problem is, pag papansinin mo, yung mga riders lang ang sinisita at hinuhuli.
Yes.
At tayo naman, hindi naman tayo konsentidor.
Yeah.
Okay lang hulihin yung riders as long as na may violation.
Patas lang.
Ang kino-question natin at pinaniniwalaan nating tama ang riding community, eh bakit nga ba riders lang yung sinisita at hinuhuli?
Mm.
And naalala mo nga yan, paulit-ulit tayong nakikipag-usap sa mga representatives ng P N P every time na may hearing sa Kongreso.
Oo, ang mahirap nga dun, Kong, sinasabi nila na, ah, may rules of procedure, hindi yan nangyayari. Eh, buti na lang natsyempohan mo at nag-viral ngayon ang video mo na natsyempohan na may checkpoint na puro riders nga talaga. And to note, ito, nararamdaman na to nationwide.
Yes. Yes, at yun naman ay totoo.
Mm.
And ikaw bilang abogado, tama ba na ang sabi ko naman doon, kung hindi ninyo kayang implement ng patas, wag na lang.
Tingin ko po, da, tama rin naman yun. Kasi lahat ng polisiya ng gobyerno dapat ipagpatupad uh, na patas talaga. Kung hindi po siya patas, hindi po siya fair, ba't pa natin i-implement?
At legally, may basis yon.
There's legal basis naman.
Yes, oo. So, alam mo, nakakatuwa dito, naglabas sila ng memo.
Mm. So ito nga, ito ba yung hawak ko ngayon?
Yes.
So ito yung good news natin sa ating mga motorista. Meron pong memo from the uh, Directorate for Operations na kumbaga meron na po silang action dito. And it is in reference, yun nga, yung sinabi po natin, merong revised P N P Operation Procedures Manual of twenty twenty-one.
And dated.
And ang date po nito, June twenty-two, twenty twenty-four. So alam po natin ito ay action talaga. At ang good news po sa atin is may required na action taken po lahat ng mga police units.
Yes. In other words, kung mayroon pang uh, police stations, personnel, na mag-conduct ng checkpoint, na parang nadi-discriminate yung mga riders, basically, mas madali nating maku-question.
Yes, at least alam na po ng P N P leadership, and at any time, we encourage po, no, na i-video po natin to at ibato sa atin. Huwag na lang po, uh, konting uh, babala lang.
Teka pala, teka pala. Eh, lawyer ka, abogado ka, ako naman hindi.
Yun.
No, ang kaibahan lang natin, may experience ako sa enforcement.
Ah, gusto ko lang linawin na, uh, Cong Rods, Attorney Rods, kung yung motorista, hindi nila nagugustuhan yung nangyayaring operation, may paglabag ba sila kung mag-take ng video or picture?
Well, ito po yung kagandahan po dito. Walang problema po, there is nothing stopping you po. Pwede po tayo mag-video ng checkpoint kasi public place po yan. And in the name of public service, wag lang po natin i-post yan in furthering yung para sa mga makatakas yung lawless elements. Kumbaga, ito, may checkpoint dito, warning sa lahat.
So,
Yun, pwedeng obstruction. Pero, kung kapag tayo ay nagvi-video at itatapon po, idudulog po natin ito sa appropriate agencies, for example, sa opisina po natin dito sa Kongreso, pwedeng pwede po yun. And we...
or, or sa D I L G, or sa P N P.
Or sa D I L G. Yes.
So, in other words, walang batas na nagbabawal na mag-video ka. Ang hindi lang maganda, mag-shoutout ka, i-post mo na parang nagwa-warning ka sa lawless elements.
Mm. Yes.
Pero kung ang purpose mo lang ay gamitin ebidensya para idulog sa concerned office, sa atin or sa D I L G, walang violation yan.
Yes. Pag lalong-lalong nakikita at naramdaman po natin na ito ay diskriminasyon o hindi po sumusunod sa kanilang manual of operations, pwede po yun.
So, idagdag ko lang, no? At uh, alam mo naman, more than bago tayo nag-join, no? Dito sa One Rider Party List, dati ako nasa active service more than thirty years.
Mm.
At alam mo ang mabigat na challenge dito. Kapag hindi sununod ng police station personnel or ng chief of police, malaking factor yan. Why? Hindi ang iniinsulto nila ay ang riding community. Ang iniinsulto nila, P N P leadership. Ah, yes, malaking insulto yan na kapag hindi nila sinusunod, binabaliwala nila ang kautusan ng Chief P N P.
Oo nga, no. So magandang magandang bagay ito at uh, pasalamat sa ating P N P sa mabilis na aksyon. Sana patuloy ito at syempre nandito tayo para bantayan to.
Yes, and of course, uh, alam mo naman, hindi tayo mahilig magkaroon yung bang credit grabber, no?
Oo.
So, napakaganda po, uh, Cong Rods, na naglabas ng memorandum itong Directorate for Operations. At sa kaalaman po ninyo, sa Cong Rods, hindi naman lalabas yan without the instruction of the Chief P N P.
Yeah, so credit where credit is due.
Kaya, yes, so on behalf of riders and other motorists, pasalamat tayo kay General Marbil, no?
Yes. Opo.
And uh, so, paano yan? After this, hiwalay muna tayo.
Yeah, yeah, sabi nga natin kung patuloy ang trabaho dito kahit na recess, meron pa tayo sa Thursday. Meron po tayong uh, hearing on ito po, yung ating inquiry in aid of legislation.
Kailan? Teka muna, kailan yan? Anong issue?
Uh, sa Thursday on Boss Ironman uh, Endurance Challenge.
Mukhang nakatulog ako doon ah.
<laughs> Paano ka makatulog kung tayo yung nag-file nun?
<laughs> Hindi.
Oo nga, the problem is, di ba, recess tayo.
Oo.
Hindi ko na-expect na mapa-schedule ngayon yan.
<laughs>
Pero Thursday na yan.
Thursday na po ito. So pasalamat syempre tayo sa leadership and with our chairman sa Transpo, at least tuloy na po ito. Matagal nang sinasabi ng iba, parang tinatago daw po ito eh. Eh, malayo po yun sa katotohanan.
Alam mo, ito, prangkahan tayo ha. Pag sensitive ka, masaktan ka.
Hmm.
Active ako sa social media. Ang nababasa ko, yan daw si One Rider, Party List. Tayo. Eh, deadma-deadma lang. Kasi, ang Boss Ironman, ang mga nasa likod nito, mga big bikers. Pati participants.
Hmm.
Eh, alam naman ng publiko, big bikers tayo. So, parang deadma-deadma, hindi nila alam, meron na tayong ginawang resolution. At, yes.
May privilege speech ka pa.
And, ang nakakatuwa, alam mo, kaya hindi ako nagko-comment noon. Sa dami ng trabaho ng Kongreso, hindi tayo pwedeng mag-commit na iimbestigahan namin yan.
Oo.
And kaya nga, nabanggit mo na rin kanina, nakakatuwa na nagbigay ng instruction ang uh, House leadership, Honorable Speaker Martin Romualdez, na kahit naka-recess tayo, pwedeng mag-conduct ng investigation in aid of legislation.
Yes. Tama yun. Yes.
Kaya dapat alam na ating mga kababayan na ito po ay may basbas ng ating Speaker Martin Romualdez.
Yes.
At uh, pwede na tayong magsabi sa kanila na bantayan nila tayo sa investigation, sa hearing.
Yes. And actually, magiging live po yun. So we invite po yung ating mga motorista at mga kababayan na interesado po dito na manood po ng hearing. At uh, dahil Facebook Live po yan, pwede rin po kayo mag-comment para kung may mga issues and topics na di natin na-address, our staff is monitoring, ma-take up pa natin.
Yes. Yes, at uh, gusto natin sabihin sa ating mga kapatid na motorista, hindi naman ibig sabihin nito ay magiging bias tayo. I-address natin yung issue na dapat maiwasan yung aksidente at pagkamatay ng mga kapwa natin motorista. Kaya, so, magkikita ulit tayo sa Huwebes.
Yes, sa Thursday, tuloy yung trabaho. And uh, tingnan natin kung saan papunta po itong uh, inquiry in aid of legislation natin.
ten o'clock.
ten o'clock on Thursday.
So, sa mga kapatid nating riders and other motorists, bantayan po ninyo, panoorin po ninyo. At uh, gusto rin po namin na masaksihan ni Honorable Congressman Rodge Gutierrez yung flow ng investigation para makita nyo na hindi naman tayo bias, talagang public interest. At uh, to be honest with uh, our uh, kapwa riders, may mga kaibigan po kami noon, pero <laughs> ang formula po namin ni Cong Rodge, kung public service ang pag-uusapan, yung kaibigan, barkada, medyo iset aside muna, no?
Hmm.
At yun naman ang gusto ko sa'yo, no? <laughs>
<laughs> Marunong naman tayo, dapat maging patas and basta tama, kampi-kampi. Yun yung palagi natin na sinasabi, di ba?
Uy!
Doon tayo.
Okay, nabanggit ni Cong Rodge. Yun lagi po ang ating pamantayan, ano, mga kapatid na riders. Kami po nitong aking partner, Attorney Cong Rodge Gutierrez, ay lagi po kaming available para sa inyo. Isa lamang po ang ating pamantayan, ano? Basta tama, kampi-kampi tayo.
Basta tama, kampi-kampi tayo.
Yun lamang po. Maraming salamat. And again, brother, partner, boss, amo.
<laughs> Lahat-lahat na.
See you sa Thursday, ten o'clock, ten o'clock in the morning.
See you sa Thursday. See you everyone Thursday. ten in the morning. Okay, salamat.
Okay, thank you.
Thank you, thank you.